Mga kapatid, itong propesya ni Daniel ay napapaloob sa 70 linggo ni Daniel. Ating basahin sa pahayag sa 8 talata 8 hanggang 9. Itong mensahe ay mangbigay na dagdag na kaalaman para magbukas ng ating kaisipan at pagdating ng tamang panahon ay ating maalala ang mga salita na ibinigay niya. Ito ang pahayag. Pinatunog ng ikalawang anghel ang kanyang trumpeta at bumagsak sa dagat ang parang malaking bundok na nagliliyab. At naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat. Namatay ang ikatlong bahagi ng mga nabubuhay sa dagat at nawasak ang ikatlong bahagi ng bilang ng mga sasakyang pandagat. Mga kapatid, ang maikling mensaheng ito ay para magkaroon tayo ng kaunawaan at mabuksan ang ating isip at ito'y magiging paghahanda sa sarili sa takdang panahon. Kaya manatiling tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon.